Bago nga pala magpasko ay nag-ukay-ukay at nag-garage sale kami ng mga bagay at mga damit na hindi na ginagamit. At tuwing nagga-garage sale nga ako ay yung pinagbentahan ay meron talaga akong pinaglalaanan. At ngayon nga ang paglalaanan ko ulit nito ay yung mga bata dahil meron akong ibibigay sa kanila ng konting regalo.
At
Una ko nga binili itong mga chichirya na mga malalaki at maraming laman sa loob.
Una
Tapos na din ang Pasko nito nung bumili kami at buti na lang talaga ay meron pang mga stock.
Oob. Mer
Meron din nga pala kaming iilang chocolates at candies dito ni Daddy Ton dahil ilalagay ito doon sa loot. Planado na talaga na December thirty kami magbibigay sa mga bata dahil gumawa nga ako ng ticket na binigay sa kanila at yun nga yung date.
Bags. Date.
Kaso meron talagang mga bagay na hindi natin inaasahan kaya hindi kami makakasama sa pagbigay. Buti na lang talaga ay laging nandyan ang Team Mommy Ayek, yung nanay ko, yung kapatid ko, yung ate ko, yung girlfriend ng kapatid ko, yung mga pamangkin ko at kung sino pa.
Bigay.
Bago nga din pala yung araw ng pagbibigay sa mga bata, eh nagpunta na kami ni Daddy Ton dito sa Jollibee para mag-order ng Chicken Joy.
Ba. Dap.
Dapat talaga kinabukasan ay kami yung kukuha dito ni Daddy Ton kaso hindi nga kami makakapunta kaya eto at kinuha na lang ng aking kapatid. Ito na nga din pala itong mga ibibigay sa mga bagets at ang sabi ko nga ay videohan nila para naman kahit paano ay makita ko yung mga saya ng mga bata.
Kumpleto. Ta.
Madalas talaga ay dito ako nagbibigay sa Sunshineville ng mga bata, yung mga kapitbahay namin, tapos yung mga anak ng mga kaibigan namin para naman masaya ang Pasko ng mga bata. Bukod nga dito sa loot bag na punong-puno ng mga chichirya ay meron ding mga candy at syempre meron din silang one piece Chicken Joy para makain nila.
Ta.
Mga nakaraan nga ay burger lang ang naibigay ko sa kanila, ngayon nga ay one piece Chicken Joy na.
La. Da.
Dati din ay konti lang yung nabibigyan ko, ngayon ay medyo dumoble na din yung mga bata na mabibigyan natin.
Tin.
Sobrang thankful din talaga ako dito sa Team Mommy Ayek dahil sila talaga yung naging punong abala.
Ga.
Gustuhin man namin ni Daddy Ton at ni Pio na pumunta dito sa pagbibigay sa mga bata kaso hindi kailangan at emergency talaga. Hindi na din kasi namin ito marereschedule dahil nga nabigay na namin yung ticket at nandoon nga yung date tapos naka-order na din kami ng mga pagkain.
Ga.
Kaya nga sabi ko ay ituloy na lang din namin dahil hindi naman ako nag-aalala at nandyan naman ang aming kapamilya.
In.
Alas kwatro nga yung schedule ng pagbibigay sa mga bata at eto nga nakapila na sila.
Ala. Na.
Nakakatuwa nga dahil kahit yung one-year-old na bata ay meron ding mga regalo. Ito lang din kasi yung little own way ko para makapag-give back dito sa mga bata.
Ito. Ta.
Karamihan din kasi ng mga bata dito ay talaga namang nanonood sa amin at yung mga nanay nila. At ang sabi ko nga kapag bata talaga ang binibigyan ay talaga namang maa-appreciate nila.
Ala.
Maliit man o malaki ang ibinibigay sa kanila ay tuwang-tuwa na sila, lalong-lalo na kapag merong Chicken Joy.
Sal.
Salamat din nga pala sa bumili ng aming garage sale dahil dito talaga napunta ang pinagbentahan. Manifesting nga na sana sa susunod ay mas marami pang mabibigyan na bata.
Ta.
Kitang-kita nga sa mga bata na gusto na din talaga nilang kumain ng Chicken Joy at buksan itong mga chichirya.
Pasya.
Pasensya na talaga sa mga nanay dahil puro ito chichirya kaya naman unti-untiin nyo lamang. Baka naman magka-U T I tayo niyan, charis.
Bang.
Thank you din sa inyo mga kids at syempre thank you Lord sa blessing dahil nakakapag-share tayo. Manifesting talaga na mas marami pang bata ang mabibigyan sa susunod. O siya, yun lang muna for today's video.
Od.
Happy New Year everyone! Bye!